Tupad ay meron, guys, pero meron na mong adlaw. Aron malimpo ning amo ang sinilinga amo ang kalsada dire aron malipay po si chairman. Actually guys, katulo naman kung gabalik-balik aning amo ang tupad-tupad ani mong barangay kay ingon man si kapitan nga dool naman gud ang eleksyon mo. Dako man gud kay aming pamilya mo nang iyaming gibuhi pag-ayo. So magpasalamat ra pug ko. Kay bisag wa may tarong agi makatrabaho ra man gihapon.
Mer, wala pa snack, matay gutom bikin ni magatupad.
Matay, wala pa biniabot si Sabet. Iyabi nga angkon ron.
Ay Ginoo ko, kasabit ay rong angkon. Jesus ay nalaman mong dahon manang lami kay tagsna kay pakanon ra ta og saging og kanang ginamos. Sos Ginoo ko, puryagaba laman.
Dili bi pudagay kay gas hisgot bi puto gahapon na ng burger kuno halo-halo nang iyang ipasnak nato.
Burger o galo-alo hintuo pod ka. Jesus, pila naman po ng sweldo na tupad ani. Di ba po nalakan si Sabit aron?
Asos, halo lahi ra ba ng burger ni Sabet? Kay hiwaon na na usa ka dawing saging palaman na ginamos. Kanang iyang halo-halo, sus kung mo palit ra nagsago, tiplag kalamay.
Mao ganin dito sa paghilom na laman mo no kay magpicture ko. Aron natay ebidensya aron di ta ma-question anang dole gatarbaho ta tinuod. Panilhig mo. O ikaw diha pagkuan. Magkuan ta. Ikaw po dana oh. Pagtarong po da Alberto. Aron makuan po ng ma Aron pagpakyot.
Tarong nga po.
Ana, ay ikakuan na ni. Ato na ning i-post.
Itagbiya ko ana ha.
Lagi automatic na na. Agi. O magsilpi ko sa aron na po mo'y gwapa. Nara ato ning ikuan. Ato na ning i-post. Kapsyonan na to ning <clears throat> "Tupad para sa pagbabago sa kalsada ni Chairman." #Tupad nakatarbahog tupad kay duol sa luwag. I-post na nato ni kay dagan gyong masuya aning wala katarbahog tupad.
Kano sa gani sweldo na tugtupad anay?
Kuan pa ni, madugay pa ni kay.
Ah, mao pagani pagsugod adlaw tupad ninyo paglimpyo ha ani. Humanon sa punato ning pulo ka adlaw sa tamungutan ng chairman.
Adoy, gadahon po mo og masildoan tadayon. Wa pa gani masildoin ang gauna na tugtupad, abutan pa ning tuig.
Madugay doy kay sige ra man putagya ka han eh.
Wala man kay magaingon si Roxanne ang ato magatrabaho og tupad. Imbes magatrabaho og tupad, magadala man og bata niya sige pagyapag patutoy. Imbes manilig unta, man mo rin pabuhat ng patutoy anang ana pag dapit kalsada unya. Ang nakapait pag makita pag ang iyang atngal kana po iyang makaubang lalaki nga na iyang tupad. Di na lamang magatrabaho kasi sige puglantaw mga manyakis kaayo.
Unsa nakaalaman si Linlin nang mo ani butay min ra kunuhay nya di pud mo trabaho kay magpa salili ani iyang bata kay na kuno yung tarting trabahoon. Nya meron ba iyang batang makatrabaho ha ani nang mo ani ra ba ni magkadula. Sus kung ginaog nakuha pa ng bata na may kay garutiyon.
Samok-samok lamang aning trabahoan.
Si Alan Roy, igor ang mutime and then mo uli kay magapanday na yung balay. Imbis magkatrabaho unta ng tupad.
Na, labaw to si Carol, mamanggilista man ang buros man ang tanang inig trabaho ay inig kuan na nato ani, maikog ta man ampit ay pa bunlayon pa siligon kay buros lagi kunog maapasan kita po niyan. Tanawa, hingin la, di ba kay galing ko daan ang daplin gatara na to.
Naapay usa si Nancy. Si musalip no na ng kili dayon dayon makigtabi pag ayo ang makauban. Walay matrabaho ang karsada. Walay pulos.
May nagilaman taan ni bisag inaning gatabi ta kay muliyok man po ni silid panalagsa oh.
O gani kay gatrabaho man tawel gatabi, may parata na ubang gatrabaho tupad nga mabulakbol.
Mauroy, pero lain pa ako mura magbuto na kay unsa naman ro orasa?
Minus 30 para alas 11.
Agohoy, 30 minutos naman da inaman dating gawi. Kill the time na taan eh. Dito sa tigpanarbaho. Magtiwas na nagtabi, mer.
Pahali mo rin.
Hay, dali na si Panilig. Dali, hari. Magatsika ka. Tabi ta, sikat tong paamot lamang tayo oras
Si Kapitan biya na oh.
Hari mako.
Awa mo lagi.
Ikaw na kinabantayan tayo ni Mumen.
Wala pa lagi kasaba kita na.
May odto. Mura man og ganiya ra man kay muhaan, mura man wa ko'y nakita nga uso ba ninyong dala, hugaw man gyapon.
Na, gani ra ba mig tinarbaho ni kap? Hana may gauna kap.
Ang abot mo ng boundary na mapikas barangay.
Nan, wala pa may kabaloan ang boundary din ng harang ka, pero ganiya ra kay tinarbaho.
Oo ba? Pero magmuwa mo yung mga agi man gud oh. Pero niyari ko ninyo ba kay karong alas 5 ato niyo mag barangay hall kay naipanghatag ayuda, 5 ka kilong bugas.
Ba kap, 5 ka kilo ra kap. Walay gipakaping nga. Bisag limpo, karne, tosino, anas nga ng mga hotdog ba na. Wala gid ana, mura na.
Ah, wala, maora gini budget ron 5 ka kilong bugas, wa tay mga karne, maora gina bugas.
Ah, mao ba kap? Sige kap, mo ato ra niya dito mo sa gibay ra mi sa barrio hall kay magatrabaho pa mo pumigtupad.
O mo ato ra niya kap, may nabilaman ng 5 ka kilo kap.
Sige sige, adto mo hadto alas 5 ba
Kap, lahi ba ako ba? Kano sa ni sweldo aning tupad?
Aw kanang kabay na ng sweldo niyo tupad, wa ko nahibalo ana, duli rin nakabulog kanong nila i-release.
Ah, salamat kap.
Sige sige, basta kay Boto alas 5 ha. Alas 5 ato magkuan. Tag 5 ka kilong bugas. Aris ako.
Sige kap, ato ra mi niya kap.
Sa naman kap.
Kap, niya.
Sige.
Lain pa ako ba? Dali sa mo. Istorya ninyo. Ay, Mario. Lain pa akong dungog-dungog ba? Kana kuno ayudang ipangatag ana. Tagsa man kuno na kasako. Ya mamang lima naman lamang ka kilo iyang hatag.
Ay sis maningala, korupsyon na na dayon kana iya ang dagang gibaligya ana iya tindahan. Mo na gipang mga ayuda na. Iya gipang kukuha na. Mo nang tagaan ra ta ginagmay aron di po kay tantong halata.
Ah, mao di ay, si Kapitan rin nahimulos.
Bisag ako dugay nang kong gaduda ana kanang baligya niya tindahan mga ayuda man na.
Ah, kurakot gid ni si Kapitan Day. Bantong rang hasta disco di ani itong barangay. Petrumak na mag-ispat sa lighter ng iwag. Kay gikurakot pa ganyan ang pundo na atong barangay.
Ay kay gato ba di kag maora na mo ipangatag unta ron. Naunta na yung mga karne unta og kanang mga canned goods nga beef loaf og kanang corn beef. Kanang uban singalan pa ng mga pansit diya. Wala na niya ipangatag kay gipang display na iyang tindahan. Mao nang kana aron 5 ka kilo iyang ihatag ron.
Pagtarong pa nila, Bubong.
Ay sus, Ginoo ko, saksi ko ana, iripak na nila magabi ana. Kauban ana niya ang pito ka konsihal ding sila pud raman pud magabahin-bahin na ana. Sus, Ginoo ko, nakasaksi gi ko ana.
Tinuod ba po na nakakita po ka na nila?
Ay sus, nakakita ko ana nila kausa ding kanang ilang paghuman nila gripak ana ila ang gipangkuha, ipakuha din na nila ana ilang mga tanod.
Bantog ra kay nangasinso din ang mga konsehal ug tanod ato haning barangaya.
Maoroy, gawas ana ang ilang mga lundag ko kaya ng bangko, napagay ng mga kooperative, kana sila muna, kana kasagaran ng panghatag ng kwarta ng panding anak atong barangay, ila apo ng kikikan po, sus, Ginoo ko.
Nan, magpadayon sila anang kalakiha, bay luya kini atong barangay Uyamo.
Nan mo sa mo ta ka uyamo, tay patong barangay Asinso, kay kana ilang kapitan mo ang tawag kay kalisod, kana mga tawo, mo'y nangasinso.
Aw, nakapabor tong taga barangay Asinso, kay mayor kay na ilang kapitan.
Mao gani, may nang ilang kapitan kay tarong man kana ato kay gahutong-hutong man, may laman man ang istorya og kanang dulong eleksyon kay lami kay nang iyang istorya. Kay lami gyud kay nang mga salig kun wa gani kay kabante man ato kasada na. Dili na unta maayo kana unta ga-request na sa munisipyo na ipakuan ni tanawan ato kasada na oh. Mura na intawon og kanang daro. Na, malami na lamang kay tamnan og kanang saging. Aron di na mo na karsada lantaw ninyo. Awat eh burag daro, burag kanal, singalan ba na diya. Nan muna unta iyang aksyonan. Lami gina unta kayo maaksyonan niya kay mo man gina iyang pasalig sa unang during eleksyon. Munang di gina maayo si Kapitan ginana. Kurakot kay na ako ninyo di mo mabutan ana niya sunod. Na kay inanaon ra ta kanunay saaran. Dagan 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 kay ha haari dagan kayo dagan kay sagbot hari kap oh. Oh.
Kano sa mo ning taong ko nang urakot?
Na mayong wala man Wala nimo tarong na ni Hari, oh.
Kanang mga baligyan akong tindahan. Ako Sweldo na ako na. Dili ka makaingon ng kuan ag kanang gipanghatag nga bugas inyo abi gina wa bi ko kaltasan ana.
Pagdali mo kay hapit na kuan.
Kamo grabe kayo makakuan ako ba?
Kuan ang hapit sa mo
Sa gusto ka na akong palangyawon ka na ang barangay. Grabe kay kamote.
Ni Mayong. Oo gani, may nang ilang kapitan kay tarong man kana ato kay gahutong. Uy, Dokyo, ayaw pag higa-higa, Dokyo. Pagtrabaho, pagtarungan na, nakapisa na ba tagahapon, wag ka mo tagam.
Ay naman, pagtrabaho mo ha, ana, ay naman, ang bisag kaubo ko, ari ka trabaho, bibog ko.
Ano, bahala pa laman ka, ikaw pa, ikaw po'y kasaban, bahala ka. Napoy uban hana, oh, pasipon-sipon, manday karon pahing abot. Sipon-sipon laman, ikaw pa mutukuan. Mutrabaho, nagasalig man god kay. Pagumangkon anang kapitan, mo nang inana na sila. Mga tawong dili ka, kuan.
Panarbaho mo, kinananghala mo mo kwarta.
Baya, bro pahilabot anong laing tawo.
Na, mayong pagtrabaho ko no kay nahinala ko rito kwarta, mamagilista ko ng minataya roy. Apil po na anang aning kuana nang wa man tanay, wa man tanay kalison.
Eh, gatrabaho po ko hare, bahala.
Paghilom ko kuno laman mo hana, no? Sige mo paghimantay. Dapat niyang bantayan si Kapitan kay aron dili ta mga sakpan.
Oh, kamo biya mo'y bahala kay dagko na pud mo balakag kamo mo'y masakpan ni kapitan wa mo katrabaho. Ay, isa no dokyo, maman man pud kunong pasidsid kuno ka na magtrabaho man tagtupa di man pasyensyo atong anion.
Ay, naman siya manghilabot mga lugson og gipiskat ko.
Igna gud laman og gapatsoy ka ng mga babae manglabay aning karsada aron ingnon og nagtagwapo tong gatrabaho og tupad adto. Agoy, ayaw ko ginanaa.
Bisag gipiskat kita tinuod.
Ay sus, kanunay kang inana, sige lamang kag pachoy-choy, di ko mutuo na imo rason.
Dili gid ka mutuo, ha? Di gid ka mutuo, ha? Tawa. Oh. Tawa.
Ay, Ginoo ko gipiskat man ni kadakyo. Palayo ato, balik ato.
Lata magtinuod, wala magipiskat.
Palayo lagi ato ko balik ato ko.
Sabukan
Ginoo. Matay gipiskat di ka dokyo.
Gahapon ra mo gune.
Na mao ka bali pa akong trapo-trapo ng panyo na akong nawong nagipiskat mo ka matakdan big ko ane.
Mao na kay sige man kung panglili ni Judian mo nang gipiskat ni Rise.
Panglili binag mga sulot, mga butag bulhog yung mga mata.
Na kanunaya na tanawan nimo mata bara na makagmata og istang dubok. Tagam. Nabuutan man, mamangingkuan man na hintindog man na, gikapoy nag-inuba. Na, tarungan na nga napita oh. Kaya, kana, mas may na, kaya ako na po yung pahuway. Kana mayong oh, tarungan na nga na dapit mayong. Kana mer, ikuan na niya na, kanang hipusa kay, ma, ku ano na, o kanang manok na, tipin, kanang ana, trabaho diha, kamatay ni bataan ni nang gasalig mangkar. Kay kuan ka, sapi ka ni mong uyo ang kapitan, pero na naman muglana. Eh, ga. Pare muglana mo kapitan. Kurakot.
Kinsa may kurakot?
Ay si kapitan. Ay kap. May adlaw kap. Mangimpyo ko ha. Parin kita. Kap.
Nakoy nadawat daghang report haadto ba? Kanang manarbaho mog tupad, isi ra day mo og lingkuray tabi, di mo manarbaho, di mo manglihok.
Nay, magtrabaho biya mi ka, paano mo pagtupad?
Mao ba unya ngano maning duwa na mo kaadlaw na ning wa ko nakita limpyo. Oh.
Kanay magatrabaho bi pumihaan ni kapitan.
Naman lagi ga report nako kanang inyong mga binuhatan naman nagtupad mo isi lang mog tabi isi mas gadaghan ang pahuway.
Kinsa man po'y pataka og istorya ang report nimo anang istorya ka?
Akong pagumangkon, gabi eh gaingon.
Kanay galing ni si Stephen kano sa mamigakuan Stephen. Uy Stephen, pasagad man laman ka, wala ba may gakuan. Ikaw, absent pag gahapon, pasagad laman ka og kuan. Report report kap absent ni gahapon o wala ni gahapon. Ya karon pa sip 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 sip. Ikaw, bago pa gamit ka, inana na ka, ha? Na. Pagtarong ko.
Ayaw ko na anak si Stephen ko no kay pag umagod ng kapitan.
Kadahom. Paghilom Alberto kapasip-sip.
Ayaw na sige labte no. Ikaw ko
Aman, aman kang mang, ako may imong sipag. Hapos ka lang.
Insulto kayo ni kapitan imong gibuto. Insulto kayo ni kapitan. Ikaw. Sakit kayo ng puno na mo gaspan. Sakit ka na.
Kamo ba? Kamo ba? Nangaon sa man mapanagpuyo mo.
Otro ka. Ano sa mga kapalaban? Ano ka na ako? Ano ka?
Ikaw ba? Nangaon sa man luna banana lang ka.
Ayaw na ko.
Ganina ra gid mo. Panagpuyo lagi mo.
Ikaw yung iyong silid. Kaya puluhan ako. No, no, no. Sige.
Ay, panagpuyo mo. Wala ba barangay mo ron? Ayaw lagi. Panagpuyo na mo ba?
Bahala pa.